Ayan, madilim po. Third night na namin ngayon. Saglit lang na. Dito sa tambayan. Dito na naman kami. Ayan, ang ulan po. Lakas na naman ng ulan. O, ayan, tiis-tiis. Dahil si Leonilo ay uh, may maganda namang nangyayari kahit kami ay nagsasakripisyo dito sa tambayan. At dito kami natutulog pangatlong gabi na ay maayos naman dahil yung isa naming papi ay medyo nakaka-recover na. Mm, kahit na nagagastusan ay okay lang yun at na umalalaglag na si Banjo, be. Ano ba yun? Madilim kasi. Hindi nyo makita pero ayun si Banjo. Oh. Ayan. Ayan, third night na namin ngayon dito sa tambayan ay eto, maulan na naman kaya ang dami naming mga tabing na sako. Sako mga lab, sako ng feeds. Malinis naman yan. Yan ang aming ano, ang aming dingding. Dahil hindi pa makabili ng sako line ba yun?
Ayaw talaga nila doon.
Ayaw nila dun, no. Ayaw po nila dun sa...
Sige, ako na lang doon. Sige, ako na lang doon.
Eh, di mauulanan ka naman.
Ayaw na. Ano din, ulan?
O, ayan, dun na yun sa ano, kabilang dulo. Ayan, nag-aano po kami.
Dito na lang sila. Kung ayaw nila doon, ako na lang doon.
Para kaming nasa ano, nasa tawag nito evacuation center. May mga karton. Karton po ang aming panapin ng galing kay nanay. Kasi nga ay, hindi pwede yung kumot kasi madali pong mababasa dito gawa ng yung singaw po ng dagat ay malagkit. Ano ba naman, Sunshine? Tingnan nyo naman tong gawa-gawa sa akin. Oh, Diyos ko naman. Oh, ay talagang ang kulit. Oh, ano ba, Sunshine?
Oh, dito kayo.
Napakakulit.
Kung ayaw nyo dyan.
Hmm.
Dito.
Dali mo nga yun to. Lalo na yan si Jonathan. Grabe ang kulit. Naku, grabe po ang kulit. Ang dilim dito sa amin at solar lang ang aming ilaw. Ay, si Puti pala to.
Mm-mm.
Si Puti, ah, nakataas na yung paa ko. Saan tayo mapunta? Dalhin mo nga dyan.
Gusto mo na nga yung diretso.
Diyos ko, puro di. Lilipat daw ng pisto si Puti. Kaya ayun.
Ah.
Oh, ayun oh. Oh, ayan siya ay nagtutuyo ng kanyang higaan kasi ang lakas maigi ng ulan, syempre dahil tulda, ay di tutuyo, tutulo yan. Tignan nyo yung kaaming ano, dingding, sako. Baka naman, meron kayo dyang maganda-gandang sako ay ipapasko nyo na lang sa amin kahit wala pang Pasko. O, tingnan nyo naman yung aming ano. <laughs> Sako ng feeds para wag lang maulanan.
Wala.
Eh kasi nga, Diyos ko po, tingnan nyo naman yung aming kalagayan dito. Yung aming tawag, daig pa namin ang nag-evacuate ang aming mga alaga kasi ay ayan nga oh. Tingnan nyo ha, ihaharap ko din ang camera. Saglit lang. O ayan, ayan mga loves, dito ang aming uh, pangatlong gabi sa tambayan. Ayan, third night na namin ngayon mga loves.